Sa inyong lahat mga ka-idol, for today's video ay nandito na naman ako sa tanim naming bassaw, parda kung tawagin mga ka-idol. Gugulayin ko na naman yung medyo matitigas niya para kunin yung mga kanyang mga buto mga ka-idol. Ayan o, marami na naman siyang pwede gulayin. Samahan niyo ako mga ka-idol. Magandang araw sa atin lahat. So ito na mga ka-idol, yung aking konting ginulay. Ngayon naman ay tatanggalin ko yung kanyang mga balat at kukunin yung mga buto niya mga ka-idol. Okay na mga ka-idol. Oh, dito tayo sa lilim ng puno mga ka-idol, tanggal ng mga buto. Dahil preskong presko dito. Ito yung ginawa kong upuan pala dito sa kanang puno. Sa baba lang ng bahay. Gagawa pala ako ng dyan sa baba, kubo. Para ngayong tag-init eh, meron tayong pagtaguan na presko. Pagpahingaan na maganda-ganda yung kanyang lilim. Mamaya ay pupunta pa ako doon sa may sikat ko mga idol. Ay, naantok pa ako ah. Medyo bitin pa yung tulog dahil puyat kagabi. Punta kami ng isda. Anong oras na ako nakatulog? Mga 1 mahigit. Madaling araw na ako nakatulog. Alauna. Pasado, alauna na. <laughs> Konti lang ang tulog. Tapos nagising ako alas 5. Mamaya pala mga ka-idol, pupunta na naman kami mamayang tanghali pala. Punta kami manghuli na naman ng hipon. Doon sa may breeding mga idol, maraming hipon doon. Yung pang-ukoy. Kukuha kami ng yung tawag dun sa yung ginaganyan mo lang, kafu ang tawag namin doon.
Pagka mainit kasi ano, gumigilid na sila kaya mabilis lang ano, madali lang sila kunin mga idol. Maraming ipon, yung maliliit pang ukoy, masarap yun. Mamayang tanghali pupunta na naman kami. <laughs> Kaya abangan nyo mga idol. So ito na mga ka-idol, tapos ko na siyang binalatan at ito puro buto na lang niya yung ano, yung natira. O, ayan na mga ka-idol. O, meron na namang ano, pangsahog sa gulay. Pwede ito sa dinengdeng o pwede ito sa ano, sa pakbet mga ka-idol. O, yan lang mga ka-idol. At ako ay pupunta na naman doon sa may Sigat 2. Pupunta pa ako doon sa may sagingan namin.